Sa Batangas. Pupuntahan namin yung kambing, kabayo. Kasi hindi umuwi si mother. Kaya inutusan kaming magpaanyo. Pakilala ko yung kambing namin. Siguro mga isang buwan pa lang siyang pinapanganak. Puti, come here. Come here, Puti. <laughs> This is Puti. Hi, Puti. Magmeme ka muna. Me, oh. Bumati ka muna sa ating viewers. Bumati ka. Bati. <laughs> Isa pa. <laughs> Ang balbon niya, oh. You're so cute, Puti. Nasaan si Brownie? Brownie, come here. Brownie. Ah, ba't mabigat siya? Brownie. Me, bati.
Bati ka.
Bati ikaw. Bati na yan.
Tahimik.
Bati na yan. <laughs> Bati.
<laughs>
Yan. Wait! Ah, Mr. Balbon! Sarap niya kapit. <laughs> Sorry na, sorry na. Ah. Dali na. Bye-bye. Masakit kasi. Okay, pupunta naman tayo sa kabayo. Ito ang kabayo namin. Ito ang kabayo namin. Busy siya ngayon. Mabait din. Hindi niya ako kilala. <laughs> Actually, hindi niya ako kilala. Pero mabait naman siya. Ngayon ko lang siya ulit. Ngayon ko lang siya nahawakan kasi matagal ko na siya hindi nakikita. Tsaka hindi ko siya nakita. Diba? Bait pa naman kami. Ah, bait niya, oh.
Ayan. Ayan na nga, patakbo na nga siya.
Ito. Ba't ka dyan?
Ayan, kumakain siya. Uy, there, tumakbo! <laughs>
Ang dami sili, oh. Mahal daw ang sili. 1.5 yung kilo. <laughs> Benta natin 1,000. Baka maka 1,000 tayo. Ang dami, oh. Puro pula. Ang dami pa dun. Yan!
Ito yung napanguha naming sili. Ang dami! Magkano kaya ito sa palengke? <laughs> 1.5 na isang kilo ngayon ng sili. Siguro mga 1/4 ko. Hindi na 500 na or 250. <laughs> Ang kanya kape. Pakita sa inyo bunga ng kape. Madami lang hinog. Ayan! This is a coffee. Arte. Tignan mo lang. Wow. Kita. Ang dami bunga. Ito yung hinog na. Ito yung tuyo na. Hindi na ma-harvest. Tapos ito pa. Ito wala pang hinog. Kasi nang hinog. Ito na, tuyo na. Let's go! Let's go! Let's go! Ito yung papaya. Di ba ang baba lang ng papaya dito? <laughs> Kung may ganito sa Manila, ubos lagi yung bunga. Dito. Dati kasi mga papaya namin sobrang taas bago mo makuha. Ngayon, kahit maliit pa lang, namumunga ng mga papaya. <laughs> Buwisit. Pag ako sinabong nun, iyak ko. <laughs> Hello guys. <laughs> Guys, ang daming patani. Nawala na laglag. Dati ang nakatanim dito ng mga ampalaya. Ay, wala na ampalaya, patani na yung tumubo. Ang daming bunga. Ayun o, naglalalipan.